Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So mag-share ako sa inyo guys. Kung makikita nyo, ayan. Ay! <laughs> So i-share ko sa inyo guys yung presyo ng ating mga uh, drinks, mga refreshing drinks, lalo na ngayon. Sobrang init ng panahon. Talagang mabenta ang mga ganitong inumin. So pakita ko lang sa inyo guys yung aking mga na-display. Ano. Ayan oh. So ito yung aking pinagmamalaki. <laughs> Yun, yung sabitan. Ayan oh. Mga sabitan natin. O, diba? So, dun din sa kabila guys, natapos ko na. Talagang nakakasakit lang talaga siya sa kamay. Pero, ayan. Okay na siya tingnan. Maganda tingnan. Ayan, oh. Ayan, diba? <laughs> Ayan. So, ang ganda tingnan. Ayan, balik tayo guys. Ayan. So, mag-share ako sa inyo ng presyo ng mga to guys. Ano? So, start tayo sa C two. C two na maliit, itong ganito. Ang bintahan, two thirty milliliters guys. Ang bintahan ko nito seventeen pesos. Ang cost nito ay nasa thirteen point six zero. So, meron tayong three point four zero nakita. Ang maliit. Tapos, next natin yung three fifty-five milliliters. Ang cost nito guys ay nasa twenty-five. Bintahan ko thirty. Meron tayong five pesos. Diba? So, ito guys, medyo malamig-lamig pa kasi wala akong stocks <laughs> na hindi ano, na ilagay na sa loob. five hundred milliliters ang cost nito twenty-nine point seven zero, bintahan ko thirty-five. Ang kita natin five point two five. Yan. Tapos Pocari Sweat, malamig-lamig din to guys. <laughs> Malamig-lamig pa. Pocari Sweat na three fifty milliliters, ang cost nito thirty-three, ang bintahan ko naman guys ay thirty-eight. So meron tayong five pesos. Ito 'di ba? Uh, pag yung may mga sakit, minsan ginagawa natin gamot, 'di ba? Yung like parang dehydrated tayo, ito binibili ng mga magulang sa mga anak nila para ipainom. Tapos ito, meron din tayong malaki guys. Oh. So pag malaki naman na, natin guys na five hundred milliliters, ang cost nito forty point three zero, ang bintahan ko fifty. So meron akong ninety point seven zero. Yan. So Del Monte Pineapple Juice. Del Monte Pineapple Juice, wala pala ako dito. Asan na ba yung aking <laughs> wait lang. Ay, ito, ito. So ito guys. Yan. So yung Del Monte Pineapple Juice na Red Cool. Ito, yung Heart Smart guys. <laughs> Hirap basahin. Yung Heart Smart, ang cost nito ay thirty point one six. Bintahan ko ay thirty-five. Meron tayong four point eight four. Yan. Tapos ito namang isa, yung A C E, ang cost nito guys ay twenty-seven point zero one. Ang bintahan ko thirty-two. So meron tayong four point nine nine. Yan. Tapos, uh, mga mismo, mismo Coke, Royal, Sprite, ang cost niya guys ay nasa sixteen point eight zero. Minsan meron din akong yung, ano, yung Mountain Dew. Kaya lang wala lang akong stocks. Pero dati bumibili ako nun. Ang cost nun, nun guys, nito guys, mga mismo Coke, Royal, Sprite ay sixteen point eight zero. Bentahan ko twenty-two. Meron tayong five point two zero. Yan. Tapos sa mga one point five naman guys, naubusan ako ng Coke. Grabe, imbis ng Coke maubos. Oh, meron na lang tayong Royal tsaka Sprite. Dalawang Royal, tatlong Sprite na lang natira.
Ang cost naman nito guys ay sixty-two point ten. Ang bentahan ko ay seventy-two. So meron tayong ten pesos and point ten. ten, ten pesos and ten centavos. Ayan. Kasi di ba guys, uh, mabigat. Mabigat siya, lalo na pag madamihan ka mabili tapos halos, di ba yung bigat nandito lahat. So lagyan natin ng presyo. So ayan. Tapos Nature Spring na five hundred milliliters, ang cost nito guys ay seven point six zero pero bentahan ko nito fifteen. Diba? Ang kita ko seven point four zero. So yung maliit naman guys, yung three fifty milliliters, ang cost nito ay nasa six point two zero, bentahan ko naman ay ten pesos. So meron tayong three point eight zero. Yan. Tapos yung Big two fifty naman, apple, pineapple, orange. Yan. Yung mga ganito guys, apple, pineapple, orange, grapes, ano pa ba? Sa iba, yung ibang mga ano, flavor. And aside doon sa mangga, kasi ang mangga mataas talaga. Ang, ang cost nito guys ay nasa ninety-three. Ang bentahan ko dose. Uh, sa isang pack, di ba? Ang isang pack nasa ano yun. Ang laman nun ay nasa sampu. Meron tayong twenty-seven pesos sa isang pack. So, yung ganito, oh. Pakita ko lang. Yung ganito, di ba? Naka big two fifty. So, meron tayong twenty-seven pesos. Tapos, uh, yung sa maliliit naman guys, so, yung mangga muna pala. Sa mangga naman guys, medyo mahal siya, hundred two ang isang box. Tapos, ang bintahan ko, same lang, dose lang din guys. Meron lang, meron lang akong eighteen pesos. Pero okay lang yun, para hindi magulo ba, di, ma, di nakakalito. Kaya, eighteen pesos, tsaka mabenta yung mangga. Sarap kasi mangga. Tapos, just on na maliliit guys, na two hundred milliliters, uh, yung orange, apple, grapes, lahat ata ng flavor. Same price, eighty-seven ang isang box. Ang bintahan ko, ten pesos lang guys. So, meron lang akong thirteen pesos sa isang box. Pero okay lang yun. Uh, para mabilis ba, may mga dapat item ka na medyo mababa lang ang benta mo para, di ba, yung binabalik-balikan ng mga customer. Tapos Dutch Mill guys na ninety milliliters, yung ganito, by four. Ang cost nito guys ay forty point six zero. Ang itong apat, ang pag ang isa nito guys ay nasa ten point one five, bentahan ko ay nasa fourteen. Meron akong isang ganito, meron akong fifteen point four zero. Isang ganito. So nasa magkano din yung sa isa nito, kung fourteen ang bentahan ko less ten point one five, meron tayong three point eight five sa isang peraso. Yan. Tapos Dutch Mill naman guys na malaki, yung by four din siya guys, pero dinivide ko na siya. Ang isang back, ang isang pack kasi naka, nasa seventy-one fifty. Pag divide mo siya guys into four, nasa seventeen point eight eight. Ang bentahan ko twenty-three. So nasa ano tayo, nasa five pesos ba kita? eighteen. Oh, nasa nasa five mahigit, five point something ang kita ko sa Dutch Mill na malaki. Tapos next natin guys, Chuckie.
Chuckie na maliit, yan, one ten milliliters. Uh, by, ano naman to? By six. Yung maliliit. Ang cost niya guys ay thirteen point three five. Ang bentahan ko seventeen. Meron tayo, meron tayong three point six five pesos. Tapos yung malaki naman guys, yan. Alam ko ang cost nito guys, wala, di pala, di ko pala nalista dito. <laughs> Yung Chuckie na to guys, ang bintahan ko nito ay twenty-five. Alam ko ang cost nito ay, kasi parang alam ko may five pesos ako nito eh. twenty-five. Basta guys, ang bintahan ko nito guys ay twenty-five pesos. Tapos, R C Cola Cute. R C Cola Cute. Asan na si R C Cola Cute? Ay, ito pala. Duling na. R C Cola Cute, ang cost nito guys ay ten point one five. Bintahan ko fourteen. Meron akong three point eight five. Ayan. Cobra Plus Smart. Itong ganito, Cobra. Ito, ito yung medyo mahal. Compare dun sa dilaw, pula. Ito, dilaw, pula. Ano pa ibang kulay? Ang cost nito guys ay nasa twenty-three. Bintahan ko twenty-seven. Ito naman guys, yung dilaw, yung red. Ang cost niya ay nasa twenty-two, bintahan ko twenty-six. So meron tayong four pesos. Yan. Tapos sa Sting naman, ang cost niya ay sixteen point ten, ang bintahan ko twenty. So meron tayong three point nine zero. Yan. Tapos sa Yakult, wala lang akong stocks ng Yakult guys. Ang bintahan ko noon ay fourteen pesos. Same sa Delight, fourteen din ang aking bintahan. Ang cost nito ay fifty-five. Uh, sa isang pack, limang piraso, eleven ang isa. So, fourteen, meron tayong tres isa. Tapos, kasalo. Yung mga kasalo guys, kaya lang nandun. <laughs> Wala lang akong nadala dito. Kasalo guys, sa R C, I mean sa Coke, Sprite, Royal, ang cost nyo ay nasa twenty-two, pero bintahan ko guys ay nasa thirty lang. So, meron lang tayong eight pesos. Tapos yung sa R C, medyo mababa yung R C. Alam ko siguro mga nasa twenty lang ata yung R C. So, mayroon tayong ten pesos doon. Yun ang mas mura. Tapos sa Gatorade naman guys, Gatorade na five hundred milliliters, ang cost nito nasa thirty-six, bintahan ko ay nasa forty-five. So kung forty-five bintahan minus thirty-six, meron akong nine pesos, di ba malaki? So ito din, isa, isa din to na ginagawang uh, gamot, di ba? <laughs> Gamot, ginagawang gamot pag masakit tiyan, nang lalata, ayun, ito, gina, ito pinapainom ng mga magulang, kahit ng mga matatanda, di ba? Yun din ang iniinom. Eh kahit naman kami pag, di ba, parang ang tamlay-tamlay ng anak mo, pa, pa, pinapainom mo ng gano'n. Tapos yung maliit naman nung guys, naubusan na ako ng stocks ng maliit na Gatorade. Saan ba si Gatorade? Ang cost nun guys ay nasa thirty. Yung mali-, medyo maliit nito. Ang bintahan ko naman ay thirty-five. Yan. So, medyo madami pang mga drinks, kaya lang wala siguro ako. Ayan. So, ito yung mga drinks ko na binibenta sa tindahan, guys. Yan. Sterilized milk. Nabanggit ko ba? Sterilized milk. So, ito minsan-minsan lang to sterilized milk eh. Ang cost nito, alam ko, nasa twenty-seven. Ang bintahan ko nito ay nasa thirty-five. So, meron tayong thirty-five less twenty-seven. Meron, meron tayong eight pesos, guys, nito. Yan.
Meron pa ba? So, wala na ata. So, yun lang guys ang aking mga item na binibenta dito sa tindahan. Kung meron man, siguro hindi na ako <laughs> nakabili pa. Pero yan guys, ah, uh, talagang mabenta siya sa panahon ngayon kasi sobrang init. Lalo na yung mga mismo, mismo Coke, yung mga ganito guys, yung Coke na mga ganito, Coke, Sprite, Royal. Same price guys, ang bintahan ko dose pag ganito. dose pesos. R C, mas mababa to guys, pero ang same lang bintahan ko dose. R C, Coke, Royal, Sprite, yon, dose. Ano pa ba? So, yun lang ata guys, ano. So, <laughs> ayan, sakit na ng leg ko, tsaka sobrang init dito sa loob ng tindahan guys. Yan, so, hinihintay ko yung Diyosawa ko. Friday ngayon, uh, ano ba date ngayon? April twelve, Friday. So, ayan. Hinihintay ko lang aking Diyosawa kasi pumasok siya nung ano, Thursday. Thursday, Friday may pasok siya. Umuwi siya sa Mandaluyong. Tapos, balik ulit Friday ng gabi. Hinihintay ko lang siya. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.